Marami akong ginagawa na hindi ko nado-document yung gathering. Para mas pina-priority ko yung word of money shots. Pagbabalikan natin money shots, uy, wow, si bride, napatalon mo. Parang ganun. Uy, si bride, ganun, ganun ang word of money shots.
Yes.
Pero eventually, pag nagiging matured ka na sa industry, ang money shots sa atin is moment eh, na hindi na talaga mababalik. Kasi dun nga, realization ko, yung kunyari, ipag-glamour ko si bride, kaya ko siyang ulitin kahit araw-araw. Araw-araw, everyday, kahit hindi siya bride nung araw na yon, kaya mo siyang gawin.
Yes.
Pero yung one time na bigla mo na lang dumating yung isang best man niya na na-surprise siya, niyakap niya, hindi na maulit yon. Hindi mo pwede, "Sir, take two, labas ka uli," o ganyan. So nandoon, nagkakaroon ng panibago sa isip ko na parang, teka lang, binabago ko lahat. Parang gano'n. So ngayon, doon nagsimula na para bang sobrang proud na ako. Ah, Ghe Consolacion Event Filmmaker. Ako na to. So ngayon, nung time na kung babalikan ko yung simula, Ghe Consolacion Event Filmmaker, medyo nandidiri ako eh. Pero ngayon, sobrang proud ako.
<laughs> Maganda naman yung ano mo.
Ghe Consolacion, event filmmaker.
Ah. Siguro parang baka naiilang ka lang kasi ikaw lang yung ganon.
I'm proud, parang gano'n. Oo, nung time na yun. At nung time na yun, syempre, yun nga, sabi ko, hindi ko talaga alam ibig sabihin nun.
Ah.
Ginawa ko lang siya para lang ma-secure yung, para lang mag-exist na yung sa DTI natin, ganyan-ganyan, permit natin, oo.
Yung si DTI. Oo. Pero yun nga eh, kasi ang galing mo ah, kasi parang ako kasi bro, ang nakaregister sa DTI namin is Cinema Works by Merwilyn Cerda.
Oo. Oo.
Pangalan ng asawa ko yon. Pero ang ginagamit namin sa logo, sa lahat is Cinema Works Art Film. So, pwede mo ibahin naman eh.
Oo, pwede naman talaga, oo.
Pwede man naman ibahin eh. Pero yung resibo mo, yung ano yung nasa DTI.
Oo. Oo, DTI, di ba?
Parang ganun.
So, yun.
Tapos, kwento mo bro, ano ba yung style ng Ghe Consolacion?
Yun, going back, sabi ko nga, going back dun sa Google, via Google na para bang what is event videographer? So, it's candid, covering the gathering, important gathering. So, doon ko na-realize na teka lang, eto ano tayo, para bago tayo pumunta sa ganun, kahit pinakamagaling na chef, pag pinakamagaling na chef sa buong mundo, pag pinagluto mo yan ng sinigang, pinagluto mo ng sinigang yan, at kulang ang sampalok, hindi maglalasang sinigang eh, parang ganon. So, ang realization dyan is yung para bang even ikaw yung pinakamagaling na storytelling, pero yung way of shooting niya, bibigay sa'yo materyales is hindi pang ganong style.
Pag gano'n style.
So, obviously, hindi lalabas.
Hindi lalabas.
So ngayon, para bang secondary yung editing ko, para nandiyan na siya. Oo. Pero yun nga, mas inuna ko yung way of shooting. Yung way of shooting,
Ano ba yung way of shooting ng Ghe Consolacion?
ayun, more on anticipating, parang ganun. Yung anticipating, more on kailangan mas Mas ano ka, mas oriented ka sa wedding, mas alam mo, mas naiintindihan mo ang wedding. Kasi sometimes, minsan maraming videographer dito, hindi naman talaga naiintindihan ng wedding. So, para mapalabas mo yung emotion, mapalabas mo. Sometimes, hindi naman porket walang emotion kasi hindi umiyak, hindi. Hindi ganun ang basehan ng emotion. Even hindi ka umiiyak, may emotion yan. Oo. Even tumatawa, emotion yan. Different kind of emotion. So sometimes ang basehan nila, pag umiyak, emotional yan, emotion, emotion yan, emotion yan. Hindi, hindi ganun yun. Hindi mo kailangan paiyakin ng todo or ganyan, pilitin mo kung hindi naman talaga iiyak. Sometimes nakabase ka lang kung ano yung whatever happens, happens, kung ano yung nakikita mo sa mukha niya is emotion yon. So, alam mo lang kung paano di-distance, alam mo, naiintindihan mo kung ano yung emotion. So, ayun ang hindi naiintindihan ng mga videographer. So, like ko sinasabi nga, ganito, dapat naiintindihan mo wedding. So, ngayon, ang way of shooting ko, kailangan maramdaman nila yung wedding. Sabi ko nga, isa sa mga isang sample na pinakasimple siguro during wedding preps. Kunyari, nagbabasa yung bride, ay nagsusulat ng wedding vows yung bride. Madalas ano to eh, marami ako na-encounter ng photographer sometimes. Mga photographer, ang dami. Even until now, last time lang, ganun. Na sabi ko minsan, "Jay, magsusulat na ba ako ng vows?" Madalas sinasabi ko sa bride sa meeting, "Wag mo na isulat yung vows mo. Pwede kang mag-compose ahead of time, pero siguro isulat mo lang siya pag on the day, pag nandoon na ako." Sometimes sinasabihan ko rin yan, kapag sobrang haba naman, pwede tayo mag-meet halfway, pwede kalahati lang, at least ma-document ko lang. Isa sa mga...
So, sa pre-prod pa lang, alam na nung couple, sinasabi na.
Oo, alam ka na.
So, binibigyan mo na sila ng idea na, kailangan ko i-shoot yung vows mo na nagsusulat ka para meron akong transition pagka oo, may B-roll ka.
Oo, alam ko na siya. Oo. Oo, at least B-roll, no? May B-roll ka, oo.
Oo, tama.
At least may B-roll ka, oo. Dun sa...
Yes. So, kailangan mo palang sabihin nyo. Kasi, minsan kasi, pag halimbawa ako, parang pagpupunta ako sa event, ready na yung vows eh.
Kailangan kong ng B-roll para sa A-roll, oo.
Nando na, nakahain na, kompleto na.
Oo.
So sabi ko, minsan ginagawa ko, sige, next page na lang tayo. Tapos kunyari na lang kung ano na lang sulat mo dyan.
Kunyari, sulat na lang, oo. So, ayoko nun.
Sulat na lang.
Gusto ko maramdaman mo pa rin yung moment na para bang, grabe, parang sometimes minsan nilalagay mo siya sa isang location. Saan mo gusto? Well, aalamin mo yung character ng bride eh. Hindi, okay lang ako na alone. Oo, mas okay ako na alone. Mas okay din ako na may kaibigan para at least mas nagiging komportable kasi ako kapag meron akong kaibigan na nagsusupport sa akin. Pero minsan may mga ibang bride na, hindi, mas gusto ko alone kasi pag alone, mas napi-feel ko. So, yun yung gusto ko maramdaman ng bride. Yung ma-feel niya yung mga bagay. Yung ginawa niya yun, sobrang effort yun.
Sa bagay, may point ka kasi pag nasulat mo na yan at sinut mo ulit, parang wala na rin yung, oo, kasi alam mo na yun eh.
Oo. Wala na, oo. Oo. Oo.
Nandun na yun eh, di ba?
Parang ginawa na lang yun dahil sa'yo.
Dahil sa'yo, dahil sushoot mo siya.
Oo, sa shoot mo. Oo. Pero ayoko, gusto ko siya gawin mo siya dahil sa'yo.
Oo, tama.
Oo. So, nagkataon lang nandoon ako para i-shoot yun. Oo. So, yun yung mga ganun, mga ano, particular ako sa mga ganun.
Nice.
So, moment na yun. Example, tapos biglang papasok si photographer.
Alam mo yun, may mga sometimes may mga bride na para bang nandoon na sa corner. Regardless na may mga, kahit wala siya sa, kahit hindi siya nag-iisa, kahit minsan may kasama siya. Nandun yung bride, minsan nag-iisip siya, nagsusulat na siya. Na para bang ito na yung words na pinakapaborito ko. Nung alam mong nararamdaman niya na, yung napaka-powerful na. So, let's say sabihin natin, "Thank you Lord sa araw na to." Alam mo, habang sinusulat niya yon, nagiging emotional siya.
Yes, oo.
Tapos biglang sasabi ng photographer, "Okay bride, tingin sa labas.
<laughs>
Pukpok ka niya rin." Ah, okay.
Nawala na.
Wala na. Oh.
<laughs>
So, yun yung mga bagay na sinasabi ko na hindi nila naiintindihan ang moment.